Yun nga, ituloy natin yung ibig sabihin ng panaginip ko na yun na kinabukasan ikakasal na ako, uh, handa na lahat. Kaya lang, ang pinakaimportante yung lalaking magpapakasal sa akin, ikakasal ako sa lalaki na yun, eh, wala pa, hindi ko pa nakita man lang, hindi ko pa nakilala, hindi ba isang mahiwagang panaginip yun. Ito ang karugtong nun. Ibig sabihin pala nun, panaginip ko na yun ay mag-aasawa ko pero wala akong kasal, hindi ako makaka, walang kasal, ganun ba magaganap. Ito naman yung pangalawang panaginip. Hindi, siyempre, na natuloy nga yung aming pagsasama dahil nabuntis agad ako. Ah, naging dahilan na hindi ako makalayo agad sa kanya dahil lima yung anak ko, sunod-sunod na taon-taon ako nagbubuntis ba, ganun. Di, eh, ang hirap ko pa naman magbuntis nun. <clears throat> Talagang para ako pinapatay, suka ko ng suka at lagi lang ako nakahiga. Tatlong buwan na ganun ako. Nahirap ko maglihi. Eh, <clears throat> naging dahilan na hindi ako makaalis nun, makalayo sa kanya dahil ako eh, gusto ko eh makalayo sa kanya dahil ayaw ko ng ganun. Na nahulog talaga ako sa kinatatakutan ko na maging pambayad ng utang kasi ang tatay ko noon eh maano eh, ma ano, ah, yun nga, mahilig sa babae, kaya yun, naging pambayad ako ng utang.